Mabuhay mga kaawat! So alam nyo ba, pumunta ako sa Novo para bumili nitong brush na ito na panlinis ng bowl. Ayan, for only 20 pesos. Ito yung aking bibilhin. Kasi doon sa taas, meron ako doon CR, wala akong pangganto panlinis. Para pag gagamitin ko siya, medyo malinis naman, no? So ito lang talaga yung bibilhin ko sa Novo. Pero ito yung mga akala ko na ito na yung mabibili ko. Pero look at this! Nakabili ako ng isang, tsaka ng isa pa. At syempre, nakabili pa ako ng ito. Oh my God, di ba? Imagine nyo. Imagine nyo yun, mga kaamats. Ito lang yung mga bibilhin ko, pero ito na yung mga napamili ko. So ito, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga nabili ko. Nakala ko ito lang, pero ang dami na agad. Ayan, so nakabili ako ng tsinelas. I have here tsinelas. I have here, ayan, lagay ng mga sabon pag maliligo ka for only 40 pesos. Ito, nabili ko to for 120 para may iba naman tsinelas ko. Tapos, nabili din ako ng lip balm for only 15 pesos. Tapos, ano pa ba to? Ayan, ito, bili ako ng lagay ng toothbrush. Ayan, dito siya. Nakaganyan. Tapos, nabili ako ng dalawang wipes para pag-ihi tayo, di ba? As a girl. Tapos, bumili ako ng panibagong shades para hindi niyo ako i-bash na lagi yun na lang yung shades ko pag magsa-swimming. O, di ba? O, ito yung akin. And then, bili ako ng brush. Tapos, another brush para panlinis ng bahay. Oh my God, ang init talaga dito. Mainit ba dito sa inyo? Tapos, ito pa yung isa pong box. Ayan. Siyempre, nag-grocery na din ako. Ayan, nabili ako ng Magic Sarap. Tapos, nabili pa ako ng chicheria. Ayan. Ay, ito, mangga. Kasi napadala ko sa palengke, so nabili din ako ng mangga. Tapos, ito, nabili ako dito, mga kamats. For only 60 pesos, meron akong roller kasi magpipintura ako sa taas. Sa hardware, 95 pesos to. Mas mura pala sa Novo. Ayan. Tapos, nabili pa din ako ng mga chicheria. Ito, binili ko yan. Ito, sabitan. Tapos, ano pa ba to? Siyempre, nabili ako ng, oh my gosh, ano ba to? Nabili akong Payless. Ayan, extra big para medyo mas madami makakain. And then, of course, meron kasi dito sa bahay na nata de coco, tsaka, ano ba yun? Basta meron doon, naka-display. So, sabi ni Mother, gagawa daw kami ng salad. So, nabili ako nito. So, bukas bibili lang kami ng buko. Kasi hapon na, hindi na kami nakadaan. So, magsasalad kami.
Tapos, syempre, mga pang-personal. Ayan, mga pang-personal, I have here. Yan, Downy. Sabon, para naman may sabon. Syempre, pang kilikili natin. Silka ang brand ko. Tapos, ito, Juicy. Di ba? Lakas maka high school. Tapos, meron pa tayo wings. Ayan. Tapos, napadaan na din ako sa palengke. Nabili na ako ng ulam namin. Ito, isda. Mother, isda.
Yes.
Okay. Tapos ito, 20 pesos. Mother, masarap talong. Masarap magtalong, magtalong tayo, mother. Tapos sabi, ito mga gusto ko. Mura kasi nito, nakakatuwa. Mother, oh, 20 pesos. Mother, 20 pesos.
Pera ko.
Kalamansi.
Na daw niya na.
Ayan, 20 pesos na sibuyas. Ayan. Si mother, ahay. Mother, ano yun? Sayang ang pera niya kasi.
Sayang pera ko.
Kasi bumili siya ng sabon, siya daw niya.
Sabon.
Hindi niya alam, bibili din ako. Kaya mo na, start na natin. Ayan, ito ay sibuyas. Tapos bumili ako ng planggana para lagay ng pinggan para medyo malaki. Ano, Nay?
Oo.
110? Mahal to ha, 110. Wow, 110. Tapos bili ako nito kasi mapipintura ako. Ito oh, 95 pesos siya. Pero yung isang roller coaster, nasa Ames. Ayan. For only, ito 95 sa hardware, ito 60 lang sa Novo. Nabili din ako kasi mapipintura ako. Tapos nabili ako ng liha. Magdi-DIY ako, so abangan niyo sa vlog ko. Tapos, nabili din ako ng lagayan ng pintura. So, magpipintura tayo. So, yun lang naman, di ba? Nakita niyo yung mga napamili ko. Napakadami. So, umabot na din to ng 1,000. Ang mahal ng bilihin ngayon, ang 1,000 talaga. Sobrang kunti na na may bibili. Ito mga to, umabot, lampas na to ng 1,000. Ganun na ang pera ngayon. Sobrang bilis. Di ba? So, ito lang talaga yung bibilhin ko. Pero napakadami ko na nabili. So, mga kaamats, yun lang naman po ang gusto ko <laughs> i-vlog. Kasi wala na ako ma-vlog. Kaya, so, thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Hanggang ito na lang. Mwah!